So bakit sila nagkaka-guilt trip? Kasi ang sabi nila, may guilt daw sila. Kesyo gini-guilt trip daw sila o dinidiscourage sila. Eh malinaw naman, wala namang nakasulat sa doktrina na kung hindi ka magbibigay dahil labag sa loob mo at hindi ka masaya, ay maiimpyerno ka, matitiwalag ka, o masususpindi ka. Walang ganon sa doktrina. Bago ka pa mabautismuhan, klaro na, walang ganon sa aral. Bagkus, utos pa nga iyon na huwag magbigay kung hindi ka masaya o kung pinipilit ka lang o kung napipilitan ka. Kaya ibig sabihin, kung hindi ka nagbigay dahil hindi ka masaya o dahil pakiramdam mo ay pinipilit ka, tama ang ginagawa mo. Sumusunod ka sa utos kasi malinaw ang sabi, huwag magbigay kung hindi masaya at kung labag sa loob. Kung hindi naman pilit ang abuluyan, bakit sila natitisod? Ang tanong, sino talaga ang may problema? Kung hindi ito pilitan at kung ayaw nilang magbigay dahil pakiramdam nila ay napipilitan sila at hindi sila masaya, ibig sabihin, walang danger doon, walang problema. Pero ngayon, bakit natitisod pa rin sila? At bakit, sa kabila niyan, lumayas pa sila? Yung mga exiters kasi, matitisurin. Kahit may talata, hindi na nila pinaniniwalaan. Halimbawa, sa abuluyan, natitisod sila doon. Pero malinaw na utos yan. Nakasulat, si Pablo mismo ang sumulat na magbigay ayon sa pasya ng puso, hindi sa pilitan, at hindi yung nagbibigay na pinilit lang. Ibig sabihin, kung hindi masaya o may laban sa loob, kahit pilitin pa, kung hindi nagbigay yung kaaniba, walang danger doon. Mas mabuti pa nga yung ginawa niya, kasi laban sa kalooban niya, kaya hindi siya nagbigay. Ngayon, kung tama pala yon, eh ano pa problema nila? Ano pa ba ang kinatitisuran nila? Utos na nga na huwag magbigay kung hindi masaya at huwag magbigay kung pinipilit lang. Kaya kung pakiramdam nila sa unawa nila ay pinipilit sila, eh di huwag sila magbigay. Walang danger. Walang mali. Tama pa nga ang ginagawa nila. Ang kaso, hindi na nga sila nagbigay. Natitisod pa sila. Umalis pa sila. Oo, 'di ba? Ang gulo. Magulo yung puso nila at isip. Kasi hindi sila nakasentro kung ano ang dapat nilang gawin. Hindi sila tunay na mananampalataya. Hindi sila focused. Para silang hangin na tinatangay kung saan-saan. Parang ulap na nililipad-lipad kung saan-saan. Ang utos ng Diyos sa abuluyan ay malinaw, dapat ito ay kusang loob. Hindi sa pilitan, hindi pinipilit. Ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa pasya ng kanyang puso, hindi mabigat sa loob o dahil sa napipilitan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Korinto, klaro, kung may laban sa loob o hindi bukal sa kalooban, hindi mo obligasyon magbigay. At kung pinipilit ka daw, ayon sa pananaw nila, then sundin nila yung talata.
Huwag magbigay kung laban sa puso. Pero eto yung irony, hindi na nga sila nagbigay, natitisod pa, umalis pa. Eh, sinusunod naman pala nila yung talata na huwag magbigay kung hindi masaya. So, saan sila natitisod? Ang katotohanan, hindi talaga ang abuluyan ng issue nila. Issue nila ay yung pagiging unstable, double-minded, at faithless. Ang taong nag-aalinlangan ay parang alon sa dagat na tinatangay ng hangin at dinadala kung saan-saan. Santiago. Ang taong may dalawang isip ay hindi matatag sa lahat ng kanyang ginagawa. Santiago, bottom line, hindi abuluyan ang problema, hindi sapilitan ang problema. Ang problema, unstable faith, offended heart, at lack of spiritual focus. Klarong-klaro sa Bible, Psychology. Plus, Bible Breakdown. Maling interpretasyon, cognitive distortion. Sa psychology, kapag ang tao may sariling maling interpretasyon na hindi aligned sa reality, ang tawag dito ay cognitive distortion. Ito yung mga thinking errors gaya ng black and white thinking, lahat mali, lahat tama lang. Mind reading, iniisip nilang pinipilit sila kahit wala namang actual na pamimilit. Emotional reasoning, dahil naiirita ako, ibig sabihin mali sila. Kaya ang emosyon nila, negative. Kasi maling unawa, maling damdamin, maling kilos. Sa psychology, may tinatawag na cognitive triangle. Thoughts, emotions, behavior. Ang iniisip mo, magiging emosyon mo. Ang emosyon mo, magdidikta ng kilos mo. Kaya kung puno ng galit, sama ng loob, o paranoia ang thought nila, automatic. Negative emotion, tampo, hinanakit. Negative behavior, pagtitisod, pag-alis, pagreklamo. Subukin ang espiritu, just subukin ang thought source. Sabi sa Biblia, subukin ninyo ang mga espiritu kung ang mga ito ay mula sa Diyos. Juan, sa psychology, ang espiritu dito ay pwedeng tukuyin bilang thought patterns, emotional states, inner narratives. Kung yung thought mo ay puro galit, inggit, sama ng loob, hindi yan galing sa Diyos. Kasi ang bunga ng espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabutihan, kagandahang loob, katapatan, kaamuan, at pagpipigil sa sarili. Galatia, kung walang joy, walang peace, red flag yan. Hindi yan divine intention. Bawat emosyon may intention. Psychologically, emotions are messengers. Joy. Something is aligned with your values. Anger. A boundary has been violated. Fear, action, perceived danger or threat. Shame, feeling of not being enough. Kaya kung nararamdaman nila ay takot, galit at sama ng loob, dapat itanong nila, ano ba ang sinasabi ng emosyon na to? Ito ba ay nagmumula sa katotohanan o sa maling interpretasyon? The healthy giver versus the offended giver. Ayan yo, healthy giver. Nagbibigay kasi naiintindihan niya ang kahalagahan. May joy, may gratitude, may grace.
Offended giver. Hindi nagbibigay kasi akala niya pinipilit siya, pero ang totoo, siya mismo ang may internal battle, hindi resolved yung issues niya sa sarili. Psychology explanation. Ang pagtitisod nila ay hindi dahil sa abuluyan o sa utos. Ang root cause ay cognitive distortion, negative emotional loop, unresolved spiritual dissonance. In short, sila ang problema sa sarili nila, hindi ang utos. Wisdom drop. Kung tunay na sa Diyos ang pag-iisip, dapat bunga nito ay kagalakan sa pagbibigay, kapayapaan sa kalooban. Pag-unawa na ang utos ay hindi pasanin kundi pribilehiyo. Kung hindi nila ito nararanasan, ibig sabihin ang source ng iniisip nila ay hindi mula sa Diyos, kundi mula sa laman, sa ego o sa influensiya ng masama. Pinaka-bottom line, may talata, direkta. Walang paligoy. Kung hindi ka masaya sa pagbibigay, huwag kang magbigay. Utos yan sa Korinto. Pero kung natitisod ka pa rin kahit hindi ka naman pinipilit, ang problema ay hindi ang abuluyan, kundi ang puso mo. Sapagkat ang nagbibigay ay dapat magbigay ayon sa pasya ng kanyang puso, hindi mabigat sa loob at hindi napipilitan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Ang taong may dalawang isip ay hindi matatag sa lahat ng kanyang ginagawa. Santiago. Bottom line, hindi tulungan ang problema, hindi pera ang problema. Ang problema, unstable faith, pride at pusong hindi nakasentro sa Diyos. Final banat. Check your thoughts, check your emotions, check your spirit. Kung ang laman ng puso mo ay reklamo, takot, galit at hinaing, hindi Diyos ang naglalagay niyan. Subukin mo ang espiritu, baka hindi Diyos ang pinapakinggan mo, kundi sarili mong galit at pride. Kapatid, kaibigan, minsan ang totoong problema hindi nasa labas, nasa loob. Kubling puso, pusong may hinanakit, pusong may galit, pusong tinatakpan ng totoo. Pero alam ng Diyos yan. Hindi tulungan ang nagpapabigat sa'yo, hindi utos, hindi pera, kundi yung kubling puso na ayaw magpakumbaba, na ayaw tumanggap ng katotohanan. Sabi nga sa Korinto, ang pagbibigay ay ayon sa pasya ng puso, hindi sapilitan, hindi mabigat sa loob, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Pero kung ang puso mo hindi nakasentro sa Diyos, kahit gaano kaliwanag ang utos, magiging burden yan sa'yo. Ang tanong ngayon, hindi na kung tama ba ang utos, kundi tama ba ang puso mo? At ito ang kubling puso, kung saan inuungkat ang hindi kayang aminin ng marami, ang totoo tungkol sa puso, pananampalataya at buhay. Kung may natutunan ka, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe at i-share ang video na ito. Dahil baka hindi lang ikaw ang may kubling puso, baka may iba pa na kailangan marinig ang katotohanang to. Kita-kits ulit sa susunod na video. Dito lang sa channel kung saan ang puso hindi tinatago, kundi inihahayag sa liwanag ng katotohanan. Kubling Puso.